Oh, mga grupong rapido, kumakain sila. Nagbubudal fight sila, oh. Mga grupong rapido yan, oh.
Talaga ginagawa niya.
Ayan ang mga kainan na nagkakaisa talaga yung mga rider natin. Eh, oh. Sarap ng ulam, oh, eh, oh. Chicharon lang, oh. Sama-sama sila, oh. Mga rapido yan dito sa Landmark.
Yung cart mo, bababa ko yan. Tapos minsan ganyan, yan, mga nakatambay tayo dito, di ba?
Kainan time, oh.
May mga cart.
Budal fight muna, budal fight.
Cart nila. Di ba? Mano man daw ako kahit wala akong dala.
Okay, kaway muna mga boss. Kaway, kaway, oh. Woo!
Tapos, tapos,
Oh.
ano na, mga two to three naman, two to three.
<laughs>
Sabi ko, hindi ko nakikita si Paul. Tapos sabi ni Jen, kanina pa rin.
Ayan ang mga nagkakaisa mga rider natin.
Siyempre, nabasa ko sa G C Madaling madali ka, madaling madali ka, four to five pa lang kayo sa tinda, ganyan.
Talagang sama-sama pati sa pagkain. Dito sa Landmark yan, ha.